Maricel Soriano, may ibinilin kay Paulo Avelino patungkol kay Kim Chiu. Huwag sasaktan, magsama na forever. Nakikita ng batikang aktres na darating ang panahon na sina Kim Chiu at Paulo ay aamin din sa publiko. Matatandaan na si Miss Maricel ang isa sa nakasaksi kung paano nagsimula ang KimPau. Naging bahagi ng linlang ito, kaya alam ang kwento ng dalawa. Based sa mga larawan ni Miss Maricel kasama ang KimPau, lalo na si Paulo, happy na happy siya sa love life. Sila ang may alam. Ayon niya sa mga ibinahaging komento, as in lahat ng mga nakatrabaho nila sa Linlang. Tuwing nahihingian ng opinyon sa tuloy-tuloy na closeness ng dalawa, napapangiti lang sila. Yung malaking pagbabago, damang-dama. Ganun naman kasi talaga sa umpisa, di ba? Medyo shy type pa, pero simula dumating ang What's Wrong Secretary Kim, doon na unti-unting nagiging malalim. Nakuhanan nga ng mga mensahe about dyan si Jake Cuenca. Best friend niya si Paulo. At ilang beses na niyang nakatrabaho si Kimmy. Kilalang kilala niya kung paano ang dalawa kapag magkasama. Nabanggit din ni Jake na magandang impluwensya ang aktres kay Paulo. Marunong na rin mag-joke at masayahin na rin. Kung magtutuloy-tuloy pa ito, panigurado si Paulo ay magiging magkaugali na sila ni Kim Chiu na palaging makulit at masayahin.